Gusto mag-live pero wala hawak na item? Kahit wala kang hawak na item, pwede ka na mag-live gamit ang green screen billboard. Punta lang tayo sa ating TikTok account. Pindutin natin yung plus para makapag-live. Ayan, yung live, pindutin natin. Tapos pwede natin lagyan ng title. Yan, kung gusto natin title sa live natin. Sa business, add product, billboard, and select image. Hanap lang tayo ng gusto nating i-billboard yan na item. Ito yung napili ko. Yun. Tapos punta tayo uli sa business. Add product. Add natin yung product na gusto nating ibenta. Click lang. Okay. Yan, okay na. So, palalakihin lang natin yung picture. Ganyang laki lang, huwag yung pupunuin. At baka ma-violation na. Yan, pwede ka na mag-live. Kailangan natin magsalita yan habang nagla-live tungkol doon sa info na binibenta nating product. Yun lang. Thank you.